Hello mga kababayan ko dyan sa Visayas. At balita ko magkaroon na raw ng bigas nga tag twenty ang kilo dyan. Natupad na ng ating Pangulo ang kanyang pangarap noon. Tumakbo siya pagkas presidente na magkaroon ng tag twenty kilo ang bigas. Eh sana hindi lang siya napipilitan na magkaroon ng twenty kilo ang bigas. Dahil alam naman natin na sumadsad din ang kanyang rating kay kailan lang. At yun nga, mas nagtitiwala pa kayo sa uh, mga Duterte. Ngayong hindi naman si Pangulong Duterte ang nakaupo, kundi si P B B M. Kaya at saka napapansin din niya siguro kapag nangampanya na ang kanyang mga senador, kapag nandoon na sa mga rally, ay bakit ang isinisigaw ninyo kasi pangalan ni Duterte? Kaya siyempre kung ako man ang presidente, eh mababasa ko bakit malayo ang loob niyo sa akin. Kaya siguro, kung ako man, gagawa ko ng paraan para malapit ang iyong damdamin sa akin. Kaya ang gagawin ko, tulad din ng ginagawa ng Pangulo natin na magbigay ng bigas nga tagba twenty ang kilo para malapit kayo sa akin. O ngayon, mag-ipon na kayo ng bigas. Dahil kung halimbawa, darating sa inyo dyan yung tag twenty kilo ang bigas, di damihan nyo na. Halimbawa, sampu kayo sa isang pamilya, ay di kumuha na kayo ng tagsa sampung kilo. O, eh, pira naman natin yata yung ginagastos dyan.
Galing ha?
Tapos kung kulang pa at na takot kayo nga baka mamukhaan kayo sa pabalik-balik, ay di mag helmet kayo. <laughs> Hindi kayo makikilala. Oh, tapos malay mo, hindi aabot yan ng twenty twenty-eight. Pagkatapos ng eleksyon, baka mawala na yan. Sa Mayo dose, oh. Di ba? At least nakakuha kayo ng maraming bigas. Oh, samantalin nyo na. Tsaka magpapasalamat naman tayo sa Pangulo bak nga nagkaroon tayo ng bigas na tag twenty ang kilo. Huwag na nating siraan yan. Ha? Eh, kasi narinig ko doon sa ano sa isang vlogger nga tagapagsalita ng Malacanang ay ano daw, mga fake news daw ang mga D D S. Hindi lang vlogger ang fake news, kung hindi mga supporter, kasi D D S nga eh. Ang sabi eh, papayag ba kayo noon na kayong mga supporter, ilang milyon kayo na lumabas noong pagdakip nila kay Duterte, nga tawagin kayong mga <laughs> fake news? <laughs> Oh, di ba?
Kaya, yun lang ang payo ko sa inyo. Kapag pumunta dyan si, ano, ah, yung ating Pangulo, eh, pasalamatan ninyo na nagkaroon ng twenty ang bigas. Pero, huwag niyong kalimutan, ha? Nasa dating na eleksyon, aba, kalimutan niya yung tagba twenty ang kilo. Siyempre, doon na tayo sa ating <laughs> gustong ibubuto. Oh, ano? Oh, di P D P S three tayo. Ha? Bigas lang ang kunin ninyo, okay? Nagkasundo ba tayo, mga kababayan?
Ngayon po magkakaroon ng balita ng nagkaroon sa
Okay. Salamat sa panonood ninyo sa aking video. Ayan. <laughs>
pagkabilanggo.